Hello guys, welcome back to my channel. So meron tayo ritong Toyota REVO 99 model, bali gasoline engine to guys. Bali ang problema nito guys, bigla na lang hindi gumana yung aircon. Nasa biyahe raw sila sir. Bigla na lang daw hindi gumana yung aircon. Kaya ito guys, bigla na lang nawala ang lamig. So ito guys yung may-ari. Tanungin muna natin guys kung anong nangyari dito sa sasakyan niya bago natin gawin. Sir, ano bang nangyari dito sir? Gaya na sinabi mo sa akin.
Biglang tumigil yung ano niya, yung compressor niya.
Opo. Nasang lugar kayo nan sir?
Nawala na lamig. Nasa Daet Camarines Norte kami, Bicol.
Ano yun sir, pauwi kayo o ano?
Pauwi na kami.
Di ibig sabihin sir, yung pauwi kayo, wala na talagang lamig. Di sobrang init nun.
Wala na. Wala na lamig. Tsaka na lang talaga kami sa init. <laughs>
<laughs> Yan sir, bago natin na check up yan o gawin natin sir, baka may babatiin ka. Shoutout ka.
Shout out sa pamilya ko dyan sa Bicol.
Yan si sir.
Sa Daet.
Pero sir, taga saan kayo sir?
Taga Daet kami, Bicol.
Ngayon sir, saan kayo nagpunta?
Dito kami sa Halang.
Sa Halang. Kumbaga, hindi kayo galing ng Bicol para pumunta rito.
Dito kami sa Mimis Pasalubong.
Kumbaga, <laughs> yan si sir, taga rito lang para din sa Biñan. So, sir, nakapagpagawa ka na ba sa akin dati?
Oo, pangilang balik ko na ito eh. Pangalawa na.
Pangalawa kayo. Sa dami ng nagpupunta sa akin, sir, hindi ko na matanda yung mga customer, sir. Eh. Bali, ito guys, bali, may blower, sir. Gumagana ang blower.
May blower eh. May blower.
Yeah, may blower. Yan. So, may blower daw, guys. Pag ganito, guys, ang una nyo gagawin, kapag nawala ang lamig ng aircon nyo, pero may blower, kumbaga gumagana yung 1, 2, 3, pero lamig lang ang nawala. So, ang gagawin nyo, guys, ang unang i-check, titingnan nyo kung may mga nabunot. Katulad nito guys, itong wire na to, papunta yan dito guys, sa compressor, sa magnetic clutch. Siya ang kapag nagkaroon ng power to, ng positive, ito guys, itong hub na to, didikit yan guys. Ngayon kapag dumikit yan, sasama yan sa ikot. Yan, kaya bobomba itong compressor. Kaya i-check nyo guys kung may bunot o kunyari naputol. Pero kapag okay naman na, hindi naman na putol, ang pangalawa nyo i-check guys ito.
Yan. Ito guys yung dryer. Kumbaga sa aircon to. Ito guys, meron yung pressure switch. Ito lang ay check nyo para malaman nyo kung may freon o wala. Ito guys, irerekta nyo to. Kapag nirekta nyo itong dalawang wire na to at gumana yung compressor, ibig sabihin walang freon. Pero kapag nirekta nyo to na nakabuhay ang aircon do sa switch at hindi gumana, ibig sabihin may problema ron guys sa loob. Nandito guys ang ano niyan, ang linya niya. Yan, pupunta kayo rito guys. Yan, nandito yung mga linya niyan. Yan, nandyan. Yan, andyan yung mga linya niya, pati relay niyan guys. Ngayon, ang una nyo i-check, doon muna kayo sa pressure switch. Sir, paki-start nga sir. Aircon. Aircon sir. Ito guys, kapag in-aircon, dapat iikot yan. Naka-aircon na sir? Yan, tingnan natin. Para makita ng mga viewers natin guys. Yan, bali ito guys, naka number 1. Yan, number 4, meron pa rin hangin. Yan, hindi lang guys rinig sa video. Yan, lagay natin sa number 4. Yan, walang lamig. Kasi nga, hindi gumagana yung may kuha kang test light. Yan, hindi siya umiikot. Dapat to guys, kapag nakaikot to, ito sasama to. Yan, magmamagnet. Ngayon guys, ang gagawin nyo, ito, tuturo ko sa inyo ang unang gagawin natin. Yan, bali ito guys, bubunutin nyo to. Yan. Ito guys, irerekta nyo. Check muna natin guys. Bali, ano na rin si sir, oh, nabago na yung linya, no?
Oo.
Ay, ito sir, oh. Yan, ito yung putol. Ay, may ano na siya. Yan, bali ito guys, putol. Yan, ngayon, narekta muna natin. Akin yung cutter, yan. Ito guys, kapag narekta natin, kayo na nagpagawa na ito, sir.
Hindi, dati niya.
Dati na yan. Yan, putulin natin, iayos natin yan. Bali ito guys, sakit to, papunta rito. Yan, i-ano mo na Ryan, bunutin mo na to. Ito guys, ang gagawin namin dito, bubunutin namin. Yan, bubunutin natin to para malagyan natin ng wire. Bunutin mo na. Yan, ito guys, tingnan nyo ha. Sir, tingnan mo. Kunin natin hanggang ano.
Ito guys yung sinasabi ko, kailangan kapag dinikit natin to, gagana yan, sasama yan. Oh, di ba sir?
Oo, ikot na.
Ayos ba?
Ikot na.
<laughs> Yan guys, kitang-kita naman. Oh. Yan. Buti sir, hindi ka nagpunta sa nag-aircon.
Hindi nga, sabi ko nga, punta mo nga eh, Makati.
<laughs> Yan sir. Yan. Ito lang guys ang naging problema.
Yun lang pala eh.
Yan, kitang-kita naman guys. Gumana. Kaya bunutin natin. Yan. Dikit po uli.
Yun.
Ah, okay na. Sige sir, pakapatay. Pakapatay na sir. Sir, tingnan mo kung may lamig. Yan, ito guys, kitang-kita naman oh. Yan, i-zoom mo. Yan, kapag may bula-bula, ibig sabihin guys, may freon yan. Pero kapag walang bula, ibig sabihin walang freon yan. Yan. Ito sir, medyo kulang na rin sa freon to.
Ah.
Kasi ang dami ng bula oh.
Ah.
Dapat yan sir, yung bula-bula makikita mo. Medyo kulang na rin sa freon.
Oh. Sige, para lagyan ko yun.
Yan. Sir, pakipatay na sir. Bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Yan muna ang i-check nyo itong pressure switch. Yan. Pero guys, ito sasabihin ko sa inyo, wag na wag kayo magrerekta ng pressure switch kapag apatan o tatluhan, lalo na sa mga Nissan guys. Kapag nirekta nyo yon, mamamatay ang ano niyan guys, ang makina. Sa mga gasoline engine guys, wag na wag kayo magrerekta ng hindi nyo alam. Kasi konektado yan guys sa computer box. Kapag na-short nyo yan, mamamatay ang makina, wala na, masisira ang computer box yan guys. Bali ito guys, sir, okay ba sir? Okay na.
Okay.
Halika. Bali ito guys, katulad nito, yan, nabunot. Nabunot na namin. Ang gagawin namin dito guys, hihinangan namin to ng wire. Yan. Tapos, ilalagay natin doon, hihinangan din natin para hindi maglulus. Yan. Pakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag nagawa na namin. Bale ito guys, okay na, naiayos na natin yung socket. Yan, nahinang na natin isa-isa. Tapos dito guys, kailangan nakahinang. Yan, yung mga dugtungan dapat maihinang. Kasi kapag hindi nakahinang yan, maaaring mabunot yan. Katulad ng nangyari dito. Yan ito guys. Ito lang ang naging dahilan guys. Muntikan pang gumastos yung may-ari ng malaki. Yan. Buti na lang pumunta si sir sa akin para na-check muna namin. Yan. Kailangan guys ganyan, nakahinang. Mahatak man siya, yan. Hindi siya mabubunot. Talagang sigurado. Tapos kailangan na natin tapean.
Kailangan guys, kapag gagawa kayo ng dugtungan, kailangan salisihan. Huwag na huwag nyo pagtatapatin. Kasi katulad yan guys ng mga kuryente sa bahay, kapag nagdikit yan, natanggal ang tape, nagdikit, puputok yan. Ito naman, kapag nagdikit siya, yan, maaaring wala nang silbi itong pressure switch. Kasi parang nakarekta na siya eh. Yan. Kaya kailangan salisihan. Hatakin mo. Yan, kailangan guys, maayos ang pagkakatape. Yan sir, umulan bumagyo sir, hindi mabubunot yan. Lumindol man ng malakas sir, no? <laughs> Yan, tapos guys, ibabalik natin yung balot niya. Yan. Para mabasa man ng tubig guys, hindi siya magko-corrosion yung wire. Yan, bale ito guys, dadagdagan pa namin to. Ito, babalutan pa namin yan hanggang dun. Yan. Ngayon guys, sasalpak na natin. Yan. Iaayos na lang natin yan guys. Sige sir, paki-start. Sir, aircon. Okay. Yan guys, kitang-kita naman. Yan, umiikot na siya. Sumasama na siya rito sa may pulley. Yan. Tapos ito guys, yan. Bumubula. Ibig sabihin may freon siya. Yan, dito tayo guys. Malamig pa pala sir, no?
Malamig yan.
Pero kung ano, padagdagan mo na lang ng konting freon. Yan, okay na guys.
Lalo sa kami, malamig yan.
Oo. Yan. Sige sir, pakipatay na. Dito tayo.
Yan, bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Gaya ng sinasabi ko. Pressure switch muna guys ang irerekta nyo. Yan, tapos yung mga linya, titingnan nyo guys kung may mga putol. Yan, kasi kapag hindi nyo chinek yan at dinala nyo kaagad sa nag-aircon yan, meron kasing ibang nagagawa ng aircon, gagawin muna guys. Pero kahit alam na nila ang sira, gagawin muna nila para syempre, para kumita muna sila. Tsaka nila aayusin yung mga yan. Yan. Ito guys, bibigyan ko lang kayo ng, kumbaga, babala guys. Yan. Kailangan, check nyo muna. Yan, para hindi kayo gumastos malaki. Yan. Sir, ano masasabi mo, sir?
Okay na okay, sir. Nakatipid sa gastos.
<laughs> Sir, maraming salamat sa inyo. Sir, baka may babatiin ka pa.
Okay na, sir.
Okay na, sir. Yan. Sir, maraming salamat po sa inyo.
Shout out lang kay Sir Ton, saka kay Ma'am Mimi.
Ayan, sir. Sir, maraming salamat po sa inyo.
Tapos Tama.
Ingat po sa pag-uwi. Yan, magagamit mo na yung sasakyan mo na maayos. Yan, malamig na uli. Yan, kaya yun, problem solved.
Maraming salamat.
Yan.
Relax.
Sir, maraming salamat. Thank you po sa lahat.
Salamat.
Yan. Gaya lang guys, gaya nyo lang yung video ko. Kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.